Guys, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Ayan, so guys, pupunta po ako ngayon sa bahay namin. Ayan, so papasyalan ko po yung nanay ko. So tara guys. Guys, malapit na po tayo sa bahay namin. Ayan, tsaka dami talagang kanyugan dito sa probinsya, guys. Guys, dadaan po tayo dito. So medyo pumaputik dahil umulan po kasi kahapon. Ayan. So nandito na po tayo sa bahay namin. Ayan. So ayan po yung asawa ng kuya ko, si Ate Bia. Hi, Ate Bia. Ayan. Saan si nanay?
Sa loob. Sa loob siya.
So ito po yung lola ko. Ayan, kapatid po ni Lola. Yan po guys yung nanay ko at saka yan po yung pamangkin ko. Wala pa siyang short. Bakit di nyo ginapasuotan ng short? Ayan na guys, nandito na po ako sa bahay and then kasama ko na rin po yung nanay ko at saka Kuya Dodoy, maraming maraming salamat po sa pag-sponsor mo sa amin ni nanay ng pangkape po naming umaga. Ayan. So guys, binigyan niya po ako ngayon ng Kopiko Blanca at saka binigyan niya rin po kami ng yung ano ba ito tawag niya na chicharon. Ayan. So maraming maraming salamat po, Kuya Dodoy, sa pag-sponsor mo sa amin ni nanay ng pangkape. Ayan. So sa totoo lang po guys, wala pa po ako talaga ngayong pangbili ng pangpamukbang ko at saka di ko rin po alam kung ano yung pang-content ko. Ayan, so sinabihan na sponsoran po ako ni Uncle Dodoy para may pang-content po ako ngayong umaga. So ayan. So Nay, anong masasabi mo kay Uncle Janjan na binigyan niya tayo ng pangkape natin ngayong umaga?
Nagpasalamat ako sa kanya.
Ayan guys, nagpapasalamat.
Nakainom ako ng Kopiko Blanca.
<laughs> Ayan guys, nagpapasalamat daw siya kay Uncle Dodoy dahil binigyan po siya ni Uncle Dodoy ng pangkape at saka nakainom rin po siya ng Kopiko Blanca ni Uncle Dodoy. Ayan.
Salamat.
So ayan, Uncle Dodoy, maraming maraming salamat po sa pag-sponsor mo sa amin ni nanay ng Kopiko Blanca. So tara na, magsimula na tayo magkape. Kape na tayo. Sarap talaga ng pag-sponsor ni Uncle Dodoy sa amin ng kape. Ito na yun.
Yeah.
So, Nay, kamusta na rin po yung buhay mo ngayon? Hindi ka rin po ba nagkakasakit?
Saka ano yung mata ko, parang malabo, parang ano yung na ano ba, parang nahilo ako.
So, Nahilo ka, hindi ka kaya kulang sa dugo?
Ewan ko.
So, eh, hindi ka na rin kasi nakakalakad ng malayo, 'di ba? Tamang dito ka lang sa bahay, paikot-ikot ka lang dahil so sa totoo lang po guys, yung nanay ko po PWD po siya. So ayan, nahihirapan po siya maglakad. Kamusta na rin po yung ano, yung sa pang-araw-araw natin, medyo nahihirapan ka rin po.
Ano bang pang ano ko, ano bang ibili ko?
Ganun pa po.
Wala.
Natural, wala rin tayong kayang pangbili, di ba? Wala tayong pangbili.
Kahit bigas wala. Anong pangbili?
Minsan binibigyan lang tayo ni Uncle Dudoy para may ano, 'di ba, yung pambigas ng ano, nangungutang po kami minsan kay ano guys, kay Kuya Dudoy. So nagpapautang din po si Kuya Dudoy.
Anong ibili? Wala. Hindi na makakalakad. Yan ang inaano ng mga bata.
Tiyaga lang lagi. Pero so ngayon po guys, huminto po ako sa pag-aaral ko dahil sa hirap na rin po talaga ng buhay. Hindi na rin po kasi kaya ko kayang tustusan ng nanay ko dahil wala na rin po kasi siyang pangtustos dahil PWD rin po siya. Tsaka yung lola ko po, hindi na rin po siya nakakakita ng maganda dahil yung mata niya po ay may katarata na po. Tsaka yung kuya ko, hindi na rin po siya nakakabuhat po ng mabibigat dahil na aksidente po siya nakaraan, na operahan po siya. Pero kahit na naoperahan si kuya, di ba nagtsatsaga pa rin siya?
Tiyaga pa siya. Kahit may tama na. Alang-alang siya magtiyaga.
Sana nga guys, next year po makapasok na po, makaaral na po ako ulit para po matupad ko po yung mga pangarap ko at saka makatulong din po ako sa nanay ko at saka sa lahat ng naghihingi ng mga tulong, matutulungan ko po. Tsaka sana rin po ma-monetize na rin po ako ni YouTube.
Wala nang pangtustos. Nanay matanda na.
Pero ngayon, Nay, doon ako naka ano guys, doon po ako ngayon nakatira kay Uncle Dodoy. So napasyal lang po ako dito kay nanay para bisitahin po siya. So napunta na lang din po ako dito. Ginaya ko na rin po siya magkape dahil inisponsoran po kami ni Kuya Dodoy ng pangkape namin ngayong umaga.
Ang mga bata, nanay ko matanda na. Ako, yun din.
Pero lagi lang tayo manalangin, sana walang mangyaring masama sa pamilya natin, walang magkakasakit, di ba?
Kahit pangbili ng bigas, wala.
Yeah, dahil po kasi po guys, wala pa po kasi kaming nahanapan na trabaho dahil naging po ako para makatulong din po kay nanay.
Pag-utang, hindi tayo na makakautang.
Ayan, so wala pa po akong nahanapan ng magandang trabaho. So medyo hirap din po kasi yung buhay namin. Kape ka na. So ayan guys, hindi ko na po papatagalin yung pagkakape namin ni nanay. Magpapaalam na po ako. Sana po guys, nagustuhan niyo po ang panonood ng video ko. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to...
Salamat.
Salamat daw agad. Don't forget to subscribe and bye.
Bye.
Ayan, bye guys.